Approve na nga sa kanya ang niluto ko. Kaya masarap nga kasi talaga to. Hello mga mamshi! Kamusta? At ngayon nga magluluto ako ng chicken adobo with a twist. Ano naman kayang twist yon at may paganong ganap ang mamshi nyo? At ayan na nga, nagigisa na ako ng bawang at sibuyas. At nilagay ko na ang manok na panabong. Char! Nilagyan ko na ng tubig para mapakuluan ang manok. At luya, pampatanggal din ng langsa. At habang naghihintay nga ang kumulo ang pa-chicken adobo kong may pa-twist, eh naghugas din muna ako ng dedehan ng mamshi nyo. Ako'y umay na talaga maghugas nito, kaya naman next year, eh hindi ko na papagamit to kay Elise. Wala siyang choice at tamad na talaga ako maghugas nito. Char. At iyan na nga, kumulo na. Kaya naman nilagay ko ng patatas, oyster sauce at soy sauce. Ay sauce, mga mamshi. At ito na nga ang pa-twist sa adobo ko. Lalagyan ko nitong carrots na may mais. Twist na yon? Oo mga mamshi. Di kasi ito pangkaraniwan na nilalagay ko pag nagluluto ako ng adobo. Kaya twist na yun para sa akin. Bakit ba? Paboritong ulam ni Elise ang adobo. At saktong gusto din niya ng mais. Kaya perfecto. At ito na nga, busy ang anak kong to sa paggawa ng building. Future architect ko yan. At ito na nga, luto na ang chicken adobo with a twist. Char. Masarap to, try nyo. At approve na nga sa kanya ang niluto ko. Kaya masarap nga kasi talaga to. Yun lang, maraming salamat. Sa susunod ulit. Uy, teka lang, di pa pala tapos. Abay, pagkatapos nga kumain ay napa-order online ng mamshi nyo. Ay, walang kabusugan na mag-ina. Ito nga at umorder ako ng McFlurry at large Shake Shake fries. At ito na nga, i-check out ko na. Nag-check na din ako ng voucher, baka maka-discount. At iyon, may 100 pesos off for 199 pesos minimum spend. Eh, 200 pesos order ko. Kaya proceed na tayo sa payment. Dahil wala akong cash, kaya through GCash ako magbabayad. Sinama ko na din ang tip sa rider. Doon lang tayo sa most common tip. Kuripot ang mamshi. At ito na nga, sa sobrang excited at katakawan, eh paubos na lang nabidyohan ko. O siya, babay na!